Welcome back to J S D Vlogs! Mga paps, silipin na natin si Momot. Ayan siya, nakakondisyon at handa na umakyat sa mundok. Pero bago ang lahat, dapat muna natin siyang i-check. Baka mamaya siya ang umakyat, pero ako ang bumaba. Okay, checklist muna tayo. Gulong. Check gasolina, check brake, check. Mga paps, mukhang ready na si Momot. Pero ako, medyo kinakabahan kasi ang daan papuntang bundok parang buhay, puro lubak. Mga paps, eto na, akala mo EDSA lang ang nilalakbay ni Momot? Hindi! Ngayon, bundok naman. At habang paakyat tayo, naisip ko lang, mas prepared pa yata si Momot kaysa sa akin. Grabe, parang first time kong umakyat ng bundok eh. Eto na yung part na ma-realize mong masarap din palang maging backride minsan. Siyempre, iba rin talaga ang vibes ng ride sa bundok. Yung hangin dito hindi lang malamig, fresh na fresh pa. Parang first love mo, hindi mo makalimutan. Uy, teka, may baka sa daan. At nandito na tayo mga paps. Ang taas, grabe, pero worth it ang ride. Ayan na si Padre Pio. Pero teka, sino nga ba siya? Si Padre Pio, isang Italian priest na kilala sa kanyang stigmata at mga himala. Isa siya sa pinaka-revered na santo, lalo na sa mga debotong Pilipino. Pero ito ang tanong, kung si Padre Pio ay may himala, himala rin kaya itong nanunood? Mga paps, ito yung moment na kapeto langhap ng sariwang hangin. Ang sarap pala talaga ng ganitong trip. Walang traffic, walang ingay ng busina at walang biglang sisingit sa lane mo. Dito, tahimik, presko, at bigla kang mapapaisip, bakit nga ba ang saya ng simpleng buhay? Minsan kasi sa sobrang bilis ng mundo, nakakalimutan nating huminto saglit. Pero kapag nasa bundok ka, parang sinasabi ng kalikasan, "Oy, pahinga ka muna." Salamat Padre Pio sa safe ride. Sana next time may gas sponsor na tayo para sure na hindi tayo magtutulak pababa. Ayan mga paps, isang bundok adventure kasama si Momot. Sa susunod na ride, saan kaya tayo dadalhin ng ating mapagmahal na motor? Abangan nyo yan, ride safe mga paps.